Ang gaganda ng bulaklak. Ang gaganda nila. Ay, ayun o. Iba-ibang klaseng bulaklak. Nandito kami sa ano, sa Zen Garden. Yung mga ano, para siyang Chinese ano, garden. Ayan. Doon, pupunta kami sa likod doon. Doon, banda. Ang ganda niya rito. Iba-ibang klaseng bulaklak. Ayan. Ayan, may taga-alaga. Ayan. Ang dami oh. Ang gaganda ng mga ano. Yung landscape mismo, yung ano, yung pagkagawa. Ayan.